Hello everyone, welcome back for another vlog. So for today's vlog guys, kaya't agluto na'ti inabraw. Inabraw ti Ilocano. See this? Adati saluyot na, bulong saluyot. Adati mushroom na. Adati tarong na, Ken, sitaw. Tapos, laukak ti pinirito na isda. At ikat pampano and guys. So first thing, at paborik na ti kamatis, ni kisibuyas sibuyas na ken bagong. All right. So, paboriken. Pwede ila o ken. Una ek datoy sa na ta datoy ket narigat nga mabayag nga maluto. Okay. Alright. Oke, okay. So, maruno. Iparabaw e, ko datoy. Buong na. oke okay. Hmm. lagi masen di e, nabraw di Ilocano. ti Vegetarian nak kami, guys. oke okay. Hmm. Nag-buri ka. sumaruno maruno datoy. Tarong. Kensitaw. Mayos. Diretsyon. Tama, bisihin ako on. Okay. Hmm. Nag-iimasin. Ito tinaimas nga mga guys. Healthy, healthy lifestyle. Alright, kalubak pa lang. Oh, at dapat gayam ti... Nagluto na pa ti ko gayam guys. Ti... Let's show you guys nagluto na ti fryer ko ti, beef rib okay korean beef ribs at dati in marinate ko ati guys at dati soy sauce na at dati niya pa yung kabi ko tayo uh, <laughs> basta kasta oh yung gaya madagayan pa oh yung pa oyster sauce na so 20 minutes na nga ta guys All alright Okay. Tapos iparabaw ko atoy. Fish na mada-market. Ayos, mangan manin guys. All right. Okay, thanks for watching guys. So till the next one. Hope you like my video. Please follow my page. Thank you. Bye.